Saan pasok na yan?
Wala par, bagong project yan eh. Nakita ko lang, napadalaw ako, natitingin-tingin si JC Mix po guys, ito. Ayan, nakikita nyo, magpapagawa kayo ng mga aquarium yan, gumagawa po siya ngayon.
Nang-i-scam.
Nang-i-scam. <laughs> So guys, good morning. This is all about Guppy. So pupunta tayo ngayon. Surpresahin natin yung ating kaibigan na si Boss Jeff, si JC Mix, yung gumagawa ng mga salamin, aquarium, tanga lang. So gumagawa ng mga aquarium, maraming plants, as maraming mga fish doon sa kanyang mga lugar. So ayun yung miss ko naghugas. Ayun, pupuntahan ko siya ngayon doon para bisitahin. Checkin natin kung anong ginagawa niya. Checkin din natin yung danyos na ibrinid niya. Sobrang dami na daw kasi mga long fin ko yun. So, check natin kung anong status. Pero magaganda yun guys. So, abangan nyo lang. Huwag kayong mag-skip, subscribe, follow, and manood lang kayo. Bye!
Saan pasok na yan?
Wala par, bagong project yan eh. Nakita ko lang, napadalaw ako, natitingin-tingin si JC Mix po guys, ito. Ayan, nakikita nyo, magpapagawa kayo ng mga aquarium yan, gumagawa po siya ngayon.
Nang-i-scam.
Nang-i-scam. <laughs> 20G yan pre. Ah, ano?
Ah, 20G.
20G. Ano, siya po ang gumagawa niyan. Kung may kailangan kayong project tungkol sa mga isda nyo, ayan, sobrang ano po niyan. Sobrang galing pong gumawa ng aquarium niya. The Master Aquarium Maker. <laughs> PM lang kayo sa page natin guys.
Legit na scammer.
Legit na scammer po yan. Ngayon, marami pa siya ngayong ano, mga salamin. Ayan, o. O, mapagawa pa kayo dyan. Murang-mura lang. JC Mix, pangalan po sa Facebook.
Saka walang tipid sa silicon.
Ah, walang tipid-tipid sa silicon yan. Ilan na yung ano, 5G mong naibigay mo, ay naibenta mo na?
Dalawa. Ano dyan ba? Ano ko?
Oh, may 5G pang available. Tapos marami ding isda yan, mga idol. Oh. Mga limaw din isda niyan. Kaya pag pupunta kayo dito, dala na kayo ng plastic, sungkitin nyo na lahat.
Alam mo eh.
Pati aquarium mo. Oh, panghuli, syempre.
Oo, kasi yung iba kulang mo ginagamit eh.
<laughs> Walang buo na yung ginagamit doon. Madami pa yan, tsaka doon sa likod. Pakita ko sa inyo yung ano niyan. Ibang isda niyan doon. Teka lang. Ito yung mga 5G binibenta niya. Ayan o, tayo pa salamin niya. Kaya magpapagawa kayo ng mga aquarium nyo. Sobrang dami po niyang mga gamit. Kaya murang-mura yung mga aquarium niyan. Ayan, dadaan lang tayo din sa ano niya. Sa taniman niya ng mga isda. <laughs> Taniman ng mga isda ito eh. Hindi breeding ng isda eh. Ah, kita nyo, mga plants, pati mga plants. Ayan o, tangina, ang daming salamin oh. Ayan o, nakikita nyo.
Oh, pagtatagaan na to.
Ito, nag-breed kasi yan ng long fin danios. Ah, puta, ang dami par.
Hindi, konti yan. Pag nakaangat sa gabi, halos puno yan.
Ayan natin, ang mga ano ah.
100?
Mga green yung...
100 pieces.
Ang dami yan par. Yan, magkano kung gusto niyo long fin danios na green, neon green.
Itlog pa nga lang yan eh. Itlog, puro itlog pa yung kinakain niya.
Ito, birahin nyo na.
Hindi pa pinagagain niya. Eh, pwede na i-breed ulit yan.
Ito, mga ano to par.
Firecracker.
Firecracker. Ito.
Firecracker, ano to? Seven sword.
Seven sword. Tangina ko, naghahanap ko. Ito yung mga breeder ko. Siya nag-breed kasi no, kaya matindi mag-breed yan. Ayan oh, yung long pin ko na dalawang neon tsaka orange oh. Ayan, tangina. Ang bangis. Baka may sumungkit niya na. Nasusungkit po kasi mga isda yan dito. Sobrang mapagbigay niyan. Pinapasungkit niya na yung mga isda niya dito.
<laughs>
Kaya pupunta kayo dito, iiwas lang kayo sa bala ha. Ano yan, ayan oh. Ito para na to.
Anak ng mga firecracker.
No, mga firecracker din. Nakita nyo. Pati yung mga halaman yan. Diyos ko. Kung bibili kayo ng halaman dyan, Diyos ko. Matik yan. Pag bumili kayo halaman, makakasungkit pa nga kayo ng isda dito eh. Kasama pa hipon. <laughs> Grabe, pati yung mga ano nyo, pennyworth niya, bilog na bilog. Oh. Ang lalaki. Ayan yung backyard ni Boss Jeff. Boss Jeff, ano masasabi mo?
Ay, hello po. Pa-scam na kayo.
Saan na pwede nilang bisitahin? Saan lugar to?
Espiritu. Espiritu Subdivision sa Palike.
Yun oh.
Montalban.
Yun. Puta dito, ang lalaki pa oh. Long pin din oh. Ang daming danyos ngayon dito.
Wala na.
Guys, kung ano, kung gusto nyo ng mga plants, isda, hipon, salamin, aquarium, yan, kay Boss Jeff, dito lang. Jeff! Yan lang. Bye!